Mga idol, oh. Ito. Luto na yung ating ulam ho, mga idol. What's up, mga idol? Magandang hapon po ulit sa inyong lahat. Dito naman po kami ngayon sa laot, oh. At siyempre yung kasama ko ay yung pangatlong anak naman namin ni Mrs. Si Boy Dagol. Shout out, boy, kaway, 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 Boy Dagol. <laughs> Kararating lang pala namin, mga idol. At ano, siyempre, palubog na yung araw. Dito muna kami naghihintay na magdilim bago magpailaw. At siyempre ay magkakape muna kami bago tayo magpailaw, mga idol. <clears throat> At siyempre, mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa solid mga followers natin, mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawa na suporta. Sa patuloy na panonood niyo, mga idol. At sa mga nag-share, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat, mga idol. Ito, magkakape muna kami, mga idol. Kape muna kami, mga idol, habang hindi pa nagdilim. Malamig kasi ngayon, mga idol, oh. Malamig yung ihip ng hangin amihan, mga idol. Medyo malamig kaya tamang kape lang muna. May dala pala kami, mga idol, oh. May baon kaming daing. Prito natin ito mamaya, mga idol. Tawagin to sa amin, mga idol, ay talho. O minsan panday buto, <laughs> karaho. Maraming tawag sa ganitong isda. Masarap to sa daing o kaya inihaw. Prito. At siyempre, manhit and on, mga idol. <laughs> Yung tasa namin, no? Walang linis-linis. <laughs> Papanawag.
Pagpailaw na pala tayo mga idol, oh. Kalatag na rin <laughs> ating lambat. At siyempre ay antay-antay na lang tayo ng kwan, mga 2 oras para makapag-arya tayo. Mga alas 8 mga idol. Mag-aarya tayo. O, nag-aabang siya ng yun, oh, pusit lumot. Andun, oh. Hindi kaso lumalapit. Pero mamaya pag lumapit yan mga idol, huli natin yan. Yung pusit lumot. Andun, oh. Yun, oh, yun. Malayo kaso. Mga idol. Maya-maya ay mag-area tayo mga idol. Padangan lang muna tayo ngayon. Mahulog. <laughs> Mahulog ka galing yan na yan.
Uy, subscribe na ka sa.
Kuha na sa pinggan rin. Nasag. Kala ko jackpot na sa pusit. Ganito pala yung ano. Mga pa-gelatin na naman. Pa-dessert. Pero may pusit naman ho mga idol. At saka ito. Tawagin sa amin isdang balila. Matinik yung laman niya mga idol. Yung laman niya nito matinik. Ito mga idol. Prito natin yan mamaya. Uy. Ito naman pala mga idol, may pusit naman kahit paano. Oh. Asos. Ano na? Dili na.
Ha?
Dili ah.
Butang na rin ako.
Ito nasibot kanina mga idol. Palo. Palo, palo. <laughs> Mga idol oh. At saka ito. Ito na lang yung aking tinola mga idol. Sabawan.
Mga idol, yung ating pangulam, no? Fresh na fresh. Matinik lang kaso, mga idol, yung malaking isda, yung isdang balila. Pero ayos din yan pag naluto na. Yung sili rin, yung sili. Sili. Ayaw na. Ayaw na pagkuruta. Harap na. Harap na. Magkilaw daw siya ng pusit, mga idol. Ano? Gusto niyang kumilaw ng pusit. Ating tinola. Ups, tama na. Tama na. Fresh na kinilaw, mga idol. Hanguin na natin. Wow! Ating tinola. Plus kinilaw, mga idol. At ito, magprito pa tayo. Prito pa natin ito, mga idol, oh. Napatalsik-talsik. Takbo na agad. Dahil mahirap na matalsikan ng mantika.
Luto na yung ating ulam ho mga idol. Ating tinola. Dinuguan. At siyempre may pansit canton. Ayan. Kinilaw. At saka may prinito tayo na pusit. At daing. Ating sausawan mga idol. Kain po tayo mga idol. Kain po mga idol. Kinilaw. Kain po tayo mga idol. Yo. Ating ulam. Yo.
Malayo man do. Malayo man ito man.
Baila, maluto mo na.
Ay na.
Yo.
Malayo pa na siya.
Ito na ho.
Ano?
Dalom na.
Babalik.
Isdang po yung mga idol. Pumailalim kaso, hindi, kaya hindi nakuha. Kabilang linya lang mga idol yung umiilaw natin, oh. Napailaw natin dahil hindi kaya kong lahat. Oh. Yung pambelt kasi natin na tumalsik yung isa.
Isa na lang yung pambelt natin. Yung natira ay maluwag pa. At saka ko na. Wala na ang ano. Natalbo. O natapon o na tumalsik. Tumilapon. Yung isang pambelt natin kaya hindi kaya naman siya pero kaso lang ano, may igpat-igpat, hindi kaya pailawin. Kaya yung sa kabila lang yung ating pailaw. Okay pa rin mga idol.
Ay, itong
Kahit paano mayroon pa rin. Kasama lang yung mga pa-gelatin. Parang tubig na bilog. No? Yung kabilang linya lang yung ating napailaw. Kaya ng ating kuan.
Nakabuhi, nakabuhi na.
Buhi.
Tiyaga-tiyagaan na lang natin ito mga idol. Pagpa ilaw. Kahit kon lang, konti lang yung napailaw natin. Pilihan na na. Ayan, mga idol. Puro na lang feeding. Wala nang pusit. Para kasing Christmas light yung ating ilaw ho. Kumikislap-kislap. Hindi na.